Uminit ngayon ang ulo ni Senador Raffy Tulfo sa isang imbestigador na pangiting-ngiting aso di umano ito at tila pinagtatawanan lang di umano silang mga senador.
Pagmumukha mo palang, pangising-ngisi ka. Ngiting aso to eh, Mister Chair. Kanina pang ngiting aso siya. Itong hinapak na to, tingnan mo yung mukha niya, ngiting aso. Parang pinagtatawa na lang tayo.
Kine-question ngayon ng mga senador kung bakit ang biktimang si Jemboy Baltazar na isang biktima ng mistaken identity na pinagbabaril ng mga pulis ay siya pa ang kinuhaan ng paraffin test, samantalang ang mga bumaril na pulis ay hindi kinuhaan. Dito, pinagdiinan ngayon ng investigador na si Police Captain Arabejo na wala di umanong instruction order si Police Colonel Umipig sa paraffin test. Pero may dalawang police official naman ang nagpatotoo dito.
I confirm, sir, na meron pong ganyang instruction po, sir.
Narinig yun ni Arabejo.
Yes, sir.
Andun siya at nakuha niya yung instruction loud and clear.
Yes, sir. May ah, mga photographs na po yan, sir.
Maging si Senador Bato de la Rosa nanggigil na dito kay Police Captain Arabejo sa patawa-tawa nito.
Huwag kang patawa-tawa, nagagalit si, Tul- si Senator Tulfo sa iyo po, yung para nakaloko ka. Ha? Akala, is, is this a laughing matter?
No, no, sir, no, sir.
Ha?
No, sir.
Bakit pa smile ka? Sinabi na nga itong dalawa, tatlo na nga sila nagsabi. Ano, ginagago mo kami dito?
Hindi po.
Akala mo magaling ka ng investigador?
Po, sir, hindi po, hindi po.
God damn it.
Ano nga ba ang gustong palabasin ng police captain na ito sa ating mga senador?
Gusto niya gawin tayong mga tanga rito. Naging kapitan ka lang, akala mo, alam mo na lahat.
Tara, panoorin natin ito.
Nakakapikon itong si Captain Arabejo eh. Sarap ipakulong sa baba eh. Now, sabi nung si Captain uh, Boy A. Tepase, protocol na iparaffin test victim and mga police involved sa shooting. And ikaw, sinasabi mo, sound judgment na hindi na kailangan base sa testimony ng mga witness. You don't deserve to be a policeman. You really don't. Ikaw yung nakakatakot na maging pulis. Ikaw yung mga tipong pagdating sa kalye, dapat katakutan. Sabi mo sa akin saan ka gumagala-gala para sa mga araw na yon, iiwasan kita dahil natatakot na ako sa'yo. Dahil nakakatakot. Sa pagmumukha mo palang, pangising-ngisi ka. Ngiting aso to eh, Mister Chair. Kanina pang ngiting aso siya. Lahat dito nakayuko. Kita mo seryoso. Itong hinayupak na to, tingnan mo yung mukha niya, ngiting aso. Parang pinagtatawa na lang tayo. Look at the face of this Stupid policeman. Pasintabi sa mga policeman na nandito, I respect you all, especially Colonel, Lieutenant General Colonel Rodel Sermonia, and I respect this gentleman who's been a friend of mine for so many years. But this guy, I don't have a tiny respect. Kanina pa tayo nagagalit dito, pangising-ising aso siya. And he's stating na sound judgment daw yon base sa mga witnesses na nagsasabing nagpaputok yung mga pulis kaya hindi na iparaffin test at mismo kinukontra ng kanyang ng uh, chief of police ng uh, Navotas. And mismo sinasabi nitong uh, si Captain Tera Tipase ng SOCO protocol. So sinong tama sa inyo? Ikaw o si Captain Tipase? O si Colonel Umipig? Silang dalawa versus you. Sinong tama sa inyong tatlo? Yung dalawa versus ikaw. Sino sa tingin mo? Huwag kang ngising-ngisi. Captain, sir, sino po?
Ah, sir, um, ang alam ko po, sir, tama po ang ginagawa po namin, sir.
Tamang ginagawa nyo. So ibig sabihin, mali itong dalawa. Ikaw ang tama. Is that what you're saying? So mali yung nakalagay sa protocol sa libro ninyo. Mali at ikaw ay tama. Baguhin na lang natin yung nakalagay sa P N P manual ninyo dahil sundin na lang natin yung sinasabi mo dahil mas marunong ka. You see, you cannot answer. Kasi alam mo, mali ka. Kaya lang talaga, Mister Chair, ang sarap ipa-contempt din to eh.
Ah, uh, ano, yung sound judgment na yan, para sa akin, very unsound. Very unsound yung judgment mo.
He's making stupid out of all of us here.
Really?
Gusto niya gawin tayong mga tanga rito. Naging kapitan ka lang, akala mo, alam mo na lahat, tatalunin mo na, pati si General Sermonia. Kapitan ka pa lang. E paano na kung ikaw ay naging colonel, kung ikaw naging chief P N P, baka patay na lahat ng Pilipino. Pagbabarilin mo na lang lahat. Hindi ka nahiya kay General Sermonia, hindi ka nahiya kay General Gapas, kay General Gurat. Magsasalita ka ng ganon na these three gentlemen, alam nila na nasa protocol yon, na paraffin test, both sides, victim and mga police involved. And then kukontrahin mo ano yung pinaniniwalaan nila. And who are you? You're just a captain kumpara dito sa mga general. Now, make us stupid, make them stupid as well. Sabihin mo sa kanila, in their face, tell them again. Tingnan natin kung kaya mo sabihin yan.
Mister Chair.
Yes, uh, go ahead.
Actually, Mister Chair, uh, totoo eh, parang ngayon ko lang po nasaksihan na kailangan ng tanungin ng komite ang isang police captain, uh, pasinungalingan ang mga police general. At kanina narinig po natin, may direct order yung dating Navotas City Police, Police Colonel, na hindi sinunod dahil sound judgment daw.
Ya, yan nga, Senator Risa.
Breakdown ba sa chain of command ito, Mister Chair?
Yeah, Senator Risa, establish natin yan ngayon.
Na hindi dapat.
Sinabi mo na may order ka na ipaparapin test. Tapos, sabi niya kanina, wala daw order. Sino nagsasabi ng totoo?
Your Honor, Mister Chair, marami pong nakadinig na staff officer nung inutusan ko sila, Your Honor.
So, narinig mo ang utos ni Hepe na ipaparapin test.
There was no order, Your Honor.
Ha?
There was no such order, Your Honor.
There was no such order. Sigurado ka?
Yes, Your Honor.
Okay. Pwede ba mabakapan who are those witnesses para ipa-contempt ko nito ngayon mismo?
Sir. Sige.
Si uh, Police Major Edwin Fuertes, ang aking uh, ako po, Your Honor,
Saan na siya? Nasaan?
Sige, all we need is one or two.
nasa Navotas pa, Your Honor.
Papuntahin dito.
Okay, can we call them?
Tapos, yung uh, Chief Operations Officer ko, Your Honor, si uh, Captain uh, Mondihar, Your Honor.
Papuntahin dito. Papuntahin dito. Lahat.
So both of them will corroborate doon sa sinasabi mo na inutusan mo.
Yes, Your Honor.
Okay, Mister Chair, kapag yung dalawa nag-corroborate, kinorroborate yung statement niya, I want to file a contempt case against this guy.
Yes. Uh,
Cite him in contempt para makulong. Ginagawa tayong tanga kanina pa.
nasaan yung dalawa? Nasaan yung dalawa? Aside from yung dalawa, sino ba ang nandito na nakakarinig?
Marami pa nun, Your Honor.
Sino?
I believe the I O C was there also, Your Honor.
I O D. I O D. Sino I O D? I O C. Narinig mo yung instruction niya na ipaparapin test?
Ah, hindi po, Your Honor.
Hindi mo?
Dahil ako po ay nagre-rely din po kay ang aking ah, superior, kay Police Captain na Arabejo po.
So hindi hindi ka nar, hindi niya narinig. Ha?
Yun ang claim niya, Your Honor.
Claim niya. So dalawa sila ngayon ang ipapakontempt natin kapag uh, mag-corroborate yung dalawa ngayon.
Yes, Your Honor.
Ha? Nandun siya nung sinabihan mo ng instruction? Kasama ito si Galvez?
Uh, Galvez, sir, you better change your mind now kasi makukulong ka talaga. Pakukulong ka namin dalawa, kayong dalawa sa baba. At matagal-tagal kayo makukulong. So, meron ka pang chance.
So wala po akong nare- na-receive po.
Okay.
Wala ka narinig, ha? Pero sabi ni Hepe, nandun ka nung nagbigay siya ng instruction.
Wala po ako, Your Honor.
Wala ka. Colonel Whipping.
Your Honor, may binabanggit pa si uh, Joselito Galvez na ipinaalala niya yan, Your Honor, doon sa chief niya. Ngunit yun nga, yung sound judgment ang uh, binabanggit nila, Your Honor.
Sound judgment.
Mister Chair?
Yes, uh, go ahead, Senator Risa.
So Sir Galvez, ah, bate po sa sinabi ni Colonel Umipig, pinaalala nyo kay Captain Arabejo yung utos ni Colonel Umipig na mag-conduct ng paraffin test sa anim. Tama po ba yon?
Ah, actually po, ah, during the investigation, ah, sinuggest ko po kay, ah, ah, sa aking superior, si Police Captain Arabejo, na subject po ang six police ah, officers na suspect. To, pa, to paraffin test.
So pareho po yung so pareho po yung alam niyong tamang gawin sa sinabi ni Colonel Umipig.
Opo. Yes po, pero po ah, sabi niya po sa akin ay yung oras daw po ng pagkaka, yung nangyari yung shooting incident, hanggang sa umabot po ng hanggang gabi, hanggang alas dose po ng ano ng ah, madaling araw ng August three na. Eh mag mag ah, possibility po na mag-negative po sila dahil po hindi po inaalis yung possibility na nakapaghugas po sila ng kamay.
And yet yung si Jemboy na paraffin test sa loob ng oras na iyon.
Opo. Yes po, kasi yung protocol po kasi ng SOCO.
Teka muna, ma- ma'am.
Ilang days ba Ma- bago ma- mawala yung uh,
Sir, for, uh, sa protocol po, sir, ng chemistry manual, within seventy-two hours po.
seventy-two hours.
Si nagsisinungaling na naman tong dalawa. See, kanina, sandali lang, Mister Chair. Kanina, sabi niya, sound judgment, kaya hindi na siya nagparaffin test. Ngayon, yung sa'yo naman, sabi niyo, dal- base sa kasasabi mo lang ngayon, dahil nag-lapse na, kaya there's a pa- lapse na doon sa time na pinaparapin test yung isang tao dahil maaaring nabura na. So, magkakaiba ang inyong statement, ma- magkakaiba ang inyong stand.
Yung sa akin po, Your Honor, ah, yun po ay yung totoo, yung pag-suggest ko po sa kanya.
Whether totoo or not, magkakasalungat kayong mag-boss, kayong mag-amo sa inyong mga pananaw, sa inyong mga paninindigan. That's what I'm saying. Then lumilitaw na talagang sinungaling kayong dalawa dahil itong si Colonel Umipig, meron siyang dalawang testigo na talagang pinagsabihan kayo na paraffin test. And alam niyo na protocol yan. At kasasabi lang ni Captain Tepase na seventy-two hours ginigiba yung sinasabi mong after one day, mababaliwala na o baka mag-negative na. Eh sabi ni Captain Tepase, dapat up to seventy-two hours pwede pa. See, tadtad ka ng kasinungalingan.
Ano, alam nyo, kayo mga investigador, ha? Ah, babalik na naman tayo dyan sa kung gusto, may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Ah, gusto ninyo pagtakpan yung mga kasamahan ninyo? Bakit ayaw niyo ginawa yon? Tingnan nyo, lumabas tuloy ngayon na very bias kayo against the victim.
Ah, siya pinaparapin test. Tapos yung mga pulis na buhay, hindi nakaparapin test. And because of your sound judgment, na ngayon, binigyan ka pala ng, ng uh, instruction ni Colonel Umipig na gawin yon, but hindi mo sinunod. Dahil ito, ma- mayayabang ito mga investigador eh. Kapag mga investigador sa estasyon, mayayabang yan sila kasi kahit hipe ka, kunyari, marami silang alam sa batas. Ano bang natapos mo? Lawyer ka ba?
No, Your Honor.
Oh, hindi ka pala lawyer eh. Investigador ka. Simpleng order ng uh, hepe mo, ayaw mong sumunod. Ngayon, sinasabi mo, there was no such order. Titingnan natin mamaya, pag dumating si, pinatawag ninyo yung dalawa? Sino yung dalawa na sinabi mo? Umibig.
Major Fuertes and uh, Captain Mondear, Your Honor.
Nasaan sila ngayon?
Navotas sila, Your Honor.
Navotas. Di- District Director, tawagan mo. Pahabol, pahabol dito.
Mister
Kasi kung napatunayan ito ngayon, makukontempt itong investigador nyo. Mondejar, Police Captain Mondejar.
Yes, sir.
Nagsabi dito si Colonel Alan Umipig na nagbigay daw siya ng instruction kay Captain Juanito Arabejo, yung uh, investigator niyo dyan sa sa stasyon ka ba? Investigator ka ng station ng Malabon, ah, ng Navotas.
Yes, sir.
Sinabihan siya na ipa-subject to paraffin test yung anim na pulis na involved sa shooting incident. Ngayon, nirefute ni Captain Arabejo na there was no instructions given to them. So sabi ni Colonel Umipig, meron siyang witness na nakarinig nung binigyan niya ng instruction si Captain Arabejo, ang witness niyan ay ikaw at si Major Fuentes. Fuentes. Nasaan ka na?
Yes, sir.
Na. So ngayon, totoo ba na narinig mo na binigyan ni Colonel Umipig ng instruction si Colonel Arabejo, Juanito Arabejo, na mag-conduct ng uh, paraffin test? Do you con- confirm or deny?
I confirm, sir, na meron pong ganyang instruction po, sir.
Narinig yun ni Arabejo.
Yes, sir.
Nandun si Arabejo nung binigyan ng instruction?
Yes, sir, meron po.
Narinig niya?
Yes, sir, kasama po siya sa meeting po, sir. Pinatawag din po ni C O P po yan, sir. Eh. Nagkaroon po kami ng emergency meeting noong August three. Tungkol po sa kaso po na yan, sir. At kasama po doon sa binanggit po doon, yung standard protocol, kasama po, sir, yung paraffin test po na binanggit po.
Okay. Okay. How about you, Colonel Espuertes? Uh, Major Espuertes?
Nandun ka nung sin- sin- binigay yung instruction?
Sir, ah, sir? Yes, sir. Ah, meron po po kaming ah, after activity report, sir, ng ah, emergency case conference noong August three. Particularly, sir, ah, sinabi po doon na pag-usapan yung standard protocol, sir. To include, sir, yung ah, mga ballistic paraffin test, sir, sa mga involved personnel.
Okay. Tanungin kita, nung binigay ni Colonel Umipig yung instruction na yan, nakikinig ba si Captain Arabio?
Yes, sir.
Andun siya? Andun siya at nakuha niya yung instruction loud and clear?
Yes, sir. May ah, mga photographs pa po yan, sir.
So therefore, uh, you are lying, Captain Arabejo.
Your Honor, can I answer?
Ha?
Can I answer, Your Honor?
Yes, go ahead.
Uh, sir, uh, we have a conversation with our chief of police. And uh, I quote, prepare kung pwede pa ipaparaffin test mga yan. Ito, sir, nangyari ito, Au- August ten na po ito, which is uh, highly impossible na po na mag-request kami ng paraffin sa mga suspect kasi dapat within seventy-two hours lang po. So sir, ito, yung kanyang de- defense dito ay umu- uh,
Sandali, sandali. Anong date yung nag-conference kayo? Na binigyan ng instruction?
August three po, sir. August three.
August three. Ha? Huwag kang patawa-tawa. Nagagalit si, Tul si Senator Tulfo sa iyo po. Yung para nakaluko ka. Ha? Akala, is, is this a laughing matter?
no, no, sir, no, sir.
Ha?
No, sir.
Bakit pa smile ka?
Kasi sir, ah, hindi po kasi totoo yung sinasabi niya, sir.
Hindi, totoo.
Ito, sir, may text po kami dito kasi.
Hindi ako nagtatanong sa text mo doon sa sa date ng uh, case conference na sinabi ng instruction ni Umipig. Anong date yon? Kayong dalawa, anong date?
August three.
August three po, sir.
Kinabukasan, sir.
August three. Yung sa'yo, August ten.
Sir, madali po magawa ng case, yung date na yan, ng case conference na yan.
Hindi ko pang sinungaling itong dalawa? Ha? Ano, anong araw yung case conference nyo?
August three, Your Honor.
August three.
Ito, sir, basahin ko po yung laman po ng text po namin ni C O P. Para po, yung text po sa akin ni C O P, sir.
Ano, ano, text? Ano? Hindi ako nagtatanong sa text. Ang tanong ko yung conference. Kung saan binigyan ka ng instruction. Verbally. Doon sa conference. Bakit mo ko bigyan ng text?
Sir, ito po kasi ang katu- katunayan na wala pong ganung instruction.
Instruction. Sinabi na nga itong dalawa, tatlo na nga sila nagsabi. Ano, ginagago mo kami dito?
Hindi po.
Akala mo magaling ka ng investigador?
Hindi po, sir. Hindi po, hindi po.
God damn it.
Hindi po, hindi po.
Ha? Senator Risa, can you please uh, move for the citing in contempt of this?